Sobrang natuwa ang kapatid ni Kimmy na si Ate Lakam dahil pinuntahan at binisita si Charlie, ang kapatid ni Kimmy, para nga makita kung gaano kagaling magpalipad ng eroplano ang kapatid niya.
Welcome to Crom Cee Story.
Si Ate Lakam ay nasa Pilipinas. Kaya naman masaya siya dahil nagkaroon nga ng time sila Kimmy para bisitahin ang kanilang kapatid na piloto na si Charlie. Sa sobrang busy ng kapatid nila ay wala nang time para umuwi ng Pilipinas. Kaya naman ang ginawa ay sinuportahan na lang ito nila Kimmy at Paulo Avelino na puntahan at sorpresahin sa kanyang pinagtatrabahuhan. Nagulat ang kapatid niya na si Charlie sa pagbisita ng dalawa na si Kimmy at si Paulo Avelino. Basta, masasabi niya lang kay Paulo ay huwag niyang lolokohin ang ate niya na si Kimmy. At mahalin niya lang ng totoo, sabi ng fans na si Irish Napara. Mr. and Miss Paulo Avelino, pinagpray ko talaga yan. Sobrang bagay at naniniwala ako na tinadhana talaga kayo sa tamang panahon at oras. Sabi naman ni Adriel Etak, sana palagi na lang kayo hanggang sa huli. Paulo Avelino, Kim Chiu, kasi para sa akin kayo ang tinadhana ng ating Panginoon. God bless you both. Sabi naman ni Gian Rudy Rio de Guerrero, love each other and be happy forever. Pray you'll start building a loving family with kids cause time goes really fast. Love each other till the end. Money is the only thing that we need. You've been blessed more than I ever know. Masaya na ako sa inyo kasi nakilala nyo na ang bawat pamilya. Paalala lang po na huwag nating paniwalaan ang ibang edit dito sapagkat wala pa tayong mabisang ebidensya. In-update lang namin kayo para sa update sa ating KimPau. Yan lang ang chika update rin at mag-like, share, and subscribe. Thank you so much.